Magandang araw po! Ako po si Kelly Xiamara D.C. Torres ng Grade 1 St. Aurea. Ngayong araw, gagawa po tayo ng slogan para sa Araling Panlipunan na may temang "Vote for a Better Tomorrow." Ipapakita ko po sa inyo ang paggawa ko po at mensahe po nito. Tayo na, Pilipinas, tayo na at magbago. Hawak kamay tayo para sa ikauunlad ng bayan at magandang kinabukasan ng ating kabataan. Salamat po!